Marami po ang nagtatanong patungkol po sa pag-aalaga ng biik, kung ano po ba ang mga dapat gawin para maging malusog ang mga biik, at hindi sakitin, hanggang sa maiwalay na ito sa inahing baboy. Bibigyan ko kayo ng apat na mga dapat gawin tungkol sa pag-aalaga ng mga biik. Una ay bigyan po ninyo ng sapat na nutrisyon ang inahing baboy na nagpapasuso ng mga biik. Huwag niyo pong tipirin ang pagpapakain sa inahing baboy na nagpapasuso ng mga biik, dahil ito po ay mahalaga para maibigay ng inahing baboy ang sapat na nutrisyon para sa kanyang mga biik. Pangalawa po ay dapat na palaging mapanatili nating malinis ang kulungan at hindi basa ang sahig ng ating nagpapasusong inahin, para maiwasan natin ang pagtatae ng mga biik, na posibleng dahilan ng pagkapayat at hahantong sa pagkamatay nito. Pangatlo ay mas mabuting lagyan po natin ng ilaw ang mga biik lalo na paggabi, or kapag masama ang panahon. Ito po ay nakakapagbigay ng proteksyon sa kanila upang maiwasan ang pagtatae or paglalanat ng ating mga biik. Kung umabot ka man sa part ng video na ito, ay maaari ko po bang hingiin na pindutin ang like, follow and share button para po makita rin ng ibang nag-aalaga ng mga baboy. Maraming salamat po. Balik po tayo sa ating munting topic, tungkol po sa pag-aalag ng mga biik. Pang-apat po ay ang pagpapakain sa mga biik. Sa edad ng 5 araw bago pinanganak, ay bibigyan na po natin ng booster feeds. Ito po ay sumusuporta sa gatas ng inahin, at nakapagbibigay din po ito ng malusog na pangangatawan ng ating mga biik hanggang sa pagwalay. Sa muli, maraming salamat po sa panunood ng ating video. Ito ang inyong lingkod, Albularyo sa Toledo, na nagbibigay ng konting kaalaman para sa ating mga babuyan. Salamat po at happy farming sa lahat.